Hindi pa rin matigil ang mga katanungan ng maraming netizens tungkol sa mag-asawang sina Jeremy Jauncey at ang Miss Universe twenty fifteen na si Pia Wurtzbach. Simula nang ikasal sila noong twenty twenty-three sa isang intimate at eleganteng seremonya sa Seychelles, naging laman ng usap-usapan ang kanilang relasyon. Parehong bukas si Pia at Jeremy sa social media tungkol sa kanilang masayang buhay mag-asawa, mula sa pagbiyahe sa iba't ibang bansa hanggang sa pagbabahagi ng kanilang sweet moments, kaya naman hindi maiwasan ng mga tagahanga na magtanong, kailan nga ba nila balak magkaanak? Ayon sa ilang netizens, tila handa na raw ang dalawa na bumuo ng mas malaking pamilya. Madalas kasing makita sa mga post ni Pia ang pagiging natural niyang maalaga, bagay na nagbigay inspirasyon sa marami na baka panahon na para maging ina siya. Si Jeremy naman ay kilala bilang very supportive at protective husband, kaya't lalo pang nagiging exciting para sa mga tagahanga ang ideya ng pagiging ama niya. Gayunpaman, sa mga naging panayam, naging malinaw na hindi pa prioridad ni Pia at Jeremy ang pagkakaroon ng anak. Mas pinahahalagahan muna nila ang oras na magkasama at ang pag-explore ng mundo bilang mag-asawa. Ayon kay Pia, gusto muna nilang mag-enjoy sa kanilang buhay at karera bago tahakin ang panibagong yugto bilang mga magulang. Dagdag pa niya, naniniwala siyang darating din ang tamang panahon para rito, at nais nilang maging handa ng lubos bago pasukin ang pagiging magulang. Samantala, hati ang reaksyon ng mga netizens. May mga nagsasabing mas mabuting sulitin muna ng dalawa ang kanilang honeymoon stage, habang ang iba na may tila sabik na sabik nang makita ang magiging anak ni Pia at Jeremy. Marami rin ang naniniwala na magiging mabuting magulang ang dalawa dahil parehong responsable, mapagmahal, at may malasakit hindi lang sa isa't isa, kundi pati sa kanilang mga pamilya at mga taga-suporta. Sa ngayon, masaya at kontento sina Pia at Jeremy sa kanilang kasalukuyang estado. Wala pa man silang anak, marami na ang humahanga sa kanilang samahan at partnership. Kaya't para sa mga netizens na excited na, tila ito ay isang paghihintay na puno ng kasabikan. Ang tiyak lang, kapag dumating na ang panahon na iyon, siguradong magiging isa na namang malaking selebrasyon hindi lang para sa kanila kundi para rin sa buong bansa na patuloy na sumusuporta at nagmamahal kay Pia Wurtzbach.